Ang 20-year-old licensed pilot and business owner na si Christiana Amanda Lauren o mas kilala sa kanyang palayaw na Callie ay unica iha ng mag-asawang Dimples Romana at Boyet Ahmee. Hindi lang siya piloto dahil sa murang edad, siya ay negosyante na rin. Ating lubos na kilalanin si Callie. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin si Callie Ahmee, ang anak ni Dimples Romana na pilot. Hindi lang sweet and loving daughter si Callie sa mga magulang, kundi pati na rin sa kanyang dalawang baby brother na sina Alonzo at Ilio. Samantala sa pagkakaroon ng celebrity mom, kadugtong na nga ng kinalakhan niyang mundo ang showbiz kung saan ay may mga pagkakataon na nakakahalubilo niya ang ilang celebrities. Katunayan, isa si Callie sa madaming celebrity kids na inabangan kung susundan ba ang yapak ng mga magulang sa entertainment industry. Kung titingnan kasi, ay pasok na pasok nga ang katangian nito, hindi lang bilang artista kundi maging beauty queen dahil sa matangkad ito at higit sa lahat, beauty and brains din. Ganun pa man, ang lahat ng ito ay tila hindi naka-impluwensya kay Callie. Sa halip ay gumawa siya ng sarili niyang pangalan sa ibang larangan. A young entrepreneur. Hindi man pinasok ni Callie ang showbiz, ginamit naman niya ang social media upang magkaroon ng komunikasyon sa kanyang mga taga-subaybay at maipakilala ang sarili sa pamamagitan ng pagbablog. Sa unang buwan ng pandemya, sinimulan niya kanyang YouTube channel. 16 na taong gulang si Callie nang ilabas niya ang kanyang unang vlog sa platform. Bagamat kasalukuyan siyang nagpapahinga mula sa pag-upload ng mga bagong video, maaari pa rin siyang masilip sa ilang mga bagong vlog ng ina niya. Maliban rito, isa sa may pagmamalaki kay Callie ay ang pagtahak nito sa pagnenegosyo kung saan naroon ang suporta nito sa mga gawang Pinoy. Katunayan, 17 taong gulang lamang siya nang ilunsad niya ang sarili niyang business na tinawag niyang Cal the Brand noong 2020. Ito ay isang fashion and lifestyle brand na nagtataguyod sa local artisans ng bansa. Ang brand ay nag-aalok ng hand-woven bags na gawa sa mataas na kalidad na rattan na mismong dinisenyo ni Callie. Sa isang interview noon, naibahagi ni Callie na ang pagpunta nila ng ina sa mga bazaar ang nagbigay inspirasyon sa kanyang pagmamahal sa mga lokal na gawang produkto. Ang kanyang paniniwala sa pagsuporta rito ay lalo pa anyang napatibay nang sinimulan niya ito dahil napagtanto niya na ang mga tao, lalo na ang kanyang mga kaedaran, ay hindi talaga alam ang mga komunidad ng mga manghahabi sa mga probinsya. Ang pangkalahatang layunin niya raw ay magbigay aral sa mga tao at hikayatin ang mga ito na itaguyod ang lokal na mga alagad ng sining at likha ng mga ito. Naroon anya kagustuhan niya na makilala ang mga komunidad na ito at ang kanilang mga produkto at isama ang mga ito sa kanilang mga buhay. Ayon kay Callie, tuwing naiisip nga raw ng mga tao ang mga bag, hindi lamang dapat nilang maisip ang internationally renowned brands, luxury brands. Gusto rin niyang maisip ng mga ito ang mga bag, ang mga piraso ng kasangkapan na nakikita sa tabi ng kalsada kapag nag-road trip papunta sa probinsya.
Nais ni Callie na makipagtulungan din, palawakin ang katalogo ng tatak mula sa mga bag patungo sa mga aksesorya at umaasa na magugustuhan ng mga kabataan ang naturang brand. Aminado naman si Callie na wala talaga siyang kaalam-alam patungkol sa pagnenegosyo, pero makapagsimula anya ng sarili niyang negosyo habang nasa kanyang kabataan ay isa sa matagal na niyang mga layunin. Kaya naman humingi siya ng tulong sa pinasok niyang ito at nung nagka-ideya na ay hinayaan na niyang gamayin ito na siya lang. Pagtatapat ni Callie, maging siya ay hindi alam kung bakit siya nag-isip ng ganito mag-isa, pero gusto niya raw na ang bagay na ito ay matawag na kanya lamang. Hindi nga raw niya inisip na maraming mga teenager ang gustong magsimula ng isang bagay na ganito kalaki, lalo na sa isang bagay na umaasa siyang magtatagumpay sa isang napakalaking merkado. Ang maganda nga raw dahil sa nasimulan ito ng maaga, kahit sa pagtanda ay may pagkakataon pa itong lumaki. Maging si Dimples ay proud sa achievements ng anak. Gusto man daw niyang sabihin na tinulungan niya si Callie sa pagtatayo nito ng negosyo, pero hindi. Katunayan, ang pera ng anak ay ang perang nakuha mula sa iba nitong mga endorsements. Giit ni Dimples, ang nasabing negosyo ay talagang kay Callie mismo at kaya nga raw buong pinagmamalaki ng anak na tawagin itong Cal the Brand. Callie and Dimples' mother-daughter relationship. Pagdating naman sa usaping pamilya, bukas na aklat sa publiko ang pagiging malapit ni Callie sa mga ito. Madalas sa pagbahagi niya ng kanilang family picture sa kanyang Instagram at maging ang kanyang mga magulang ay palagi may appreciation post para sa kanya. Katunayan, marami ang natutuwa sa magandang relasyon ng mag-inang Callie at Dimples na animoy parang magkakabarkada lang. Nariyan nga ang kanilang mga bonding at kulitan moments. Noon pa man ay sinabi na ni Callie na open siya sa ina at wala siyang tinatagong sekreto rito na dahilan sa paglalim ng kanilang samahan. Laking pasalamat din niya sa walang sawang suporta at tiwalang binibigay sa kanya. Sa anumang mga panayam o post, palagi ding pinagmamalaki ni Dimples ang panganay dahil sa pagiging mabuting anak at kapatid nito. Bilang isang ina, mula simula ay nariyan ang pagpapakita niya ng suporta kay Callie sa mga pangarap nitong nais na abutin. Minsan naibahagi ni Dimples na dahil sa kanyang trabaho sa showbiz, normal na naitanong niya rin sa anak kung gusto din ba nitong maging artista, ngunit wala daw talagang interes ito. Hindi daw naramdaman ni Callie na maging parte ng industriyang ginagalawan niya. Kaya naman binibigay niya ang kalayaan na gawin ang nais nito. Ayon kay Dimples, masaya siya na sinusuportahan din ng anak ang sarili nitong takbo. Ginagamit ang mga kakayahan at alam niya na nagiging maingat din ito dahil yun naman talaga ang pinakamahalaga para sa kanya. Samantala, may ilang mga magulang ang nahihirapang bitawan ang kanilang mga anak kapag sila ay umabot sa tiyak na edad. At ang kaganapang ito ang isa sa matapang na hinarap ni Dimples. Mula nang magdesisyon si Callie na mag-aral sa ibang bansa upang tuparin ang pangarap na maging piloto, kahit na malayo sa anak, sinuportahan ito ni Dimples. Katunayan, namana ni Callie ang kanyang pagmamahal sa lahat ng bagay na may kinalaman sa aviation mula sa kanyang lolo na si Romeo Ahmee Sr. Ayon kay Dimples, nasa mindset na niya si Callie ay nasa bagong chapter na ng kanyang buhay.
Nais man daw niyang huwag malayo sa kanila ang anak, ay hindi ito pipigilan sa mga gustong gawin. Kaya naman bilang isang ina, ang paghahanda sa buhay na malayo sa kanila at mag-isa ang magagawa niya para suportahan ito sa mga pangarap niya. Katunayan, ilang buwan bago ito lumipad sa ibang bansa, binigyan si Callie ng kanyang mga magulang ng kanyang sariling espasyo upang matutunan kung paano mamuhay ng independent. Pag-amin ni Dimples, naranasan din niya ang pagkabahala na nararamdaman ng lahat ng mga magulang kapag napagtanto nilang ang kanilang mga anak ay malaki na at nagsisimula ng gumawa ng kanilang sariling mga desisyon sa buhay. Sa huli, ipinagkatiwala ni Dimples ang kanyang tiwala sa anak sa pamamagitan ng pag-atras at pagpapaubaya kay Callie na matuklasan ang buhay sa kanyang sariling paraan. At noong niyang March 2022, nilisan ni Callie ang Pilipinas para tuparin ang kanyang pangarap na maging piloto sa isang pangunahing aviation management sa Southern Cross University sa Gold Coast, Australia. Ramdam kay Dimples ang labis na pangungulila sa anak dahil ilang linggo lang mula nang isilang ang kanyang third baby noong July 2022, siya naman ang lumipad patungong Australia upang sorpresahin si Callie. Sa isang Instagram post, kalakip ng video ng kanilang pagkikita, bumuhos ang emosyon at inamin ni Dimples na matinding homesickness ang kanyang naramdaman buhat nung mahiwalay sa kanila si Callie na tinawag niya na kanyang rock and anchor. Dagdag pa niya na naiintindihan niya ang pinagdadaanan ni Callie dahil siya rin ay isang panganay at kadalasan kahit na gusto niyang sabihin na kailangan niya ang kanyang pamilya, hindi niya ito sinasabi dahil baka mas kailangan ito ng kanyang mga kapatid. Kaya naman daw kahit hindi pa nagsasabi si Callie, alam nilang kailangan sila nito. Ayaw din daw nilang iparamdam sa anak na hindi na siya ang priority dahil sa bagong blessing sa kanilang pamilya. Kaya ginawa niya ng paraan upang matiyak na naroon siya para sa unang sesyon sa paglipad ni Callie bilang student pilot. Callie is now a licensed pilot. Sa pagtupad ni Callie sa kanyang pangarap, sa loob ng ilang taon, nasaksihan ng publiko ang paglalakbay niyang ito dahil na rin sa mga binabahagi ng kanyang ina. Walang pinalampas sa sandali si Dimples at buong pinagmamalaki ang bawat achievement na natatamo ng anak hindi lang sa pag-aaral, kundi pati na rin ang pagharap nito sa mga hamon sa buhay ng mag-isa. Sa tuwing natatanong nga raw siya kung paano nilang nakakaya na mawalay sa anak, palagi niyang sinasabi na bilang magulang, trabaho na palakihin ang mga ito at hayaang lumipad. Sapat na raw sa kanila ang naituro tungkol sa buhay at sa mga inaasahang mangyayari. Giit ni Dimples, hayaan ang mga anak na magkaroon ng sarili nilang mga pakpak. At sa kaso ni Callie, literal na sarili ang mga pakpak nito dahil ito ay magpapalipad ng mga eroplano. Ito anya ang kanyang future pilot. At kamakailan lang, isang magandang balita ang ibinahagi ni Dimples sa lahat kung saan ay ramdam ang labis na kaligayahan sa puso nito kung saan isa ng ganap na licensed commercial pilot sa Australia si Callie. Sa kanyang Instagram post ng February 28, Ibinahagi niya mga litrato ng anak kasama ang mga kasamahan nito sa nasabing pilot school. Sa caption ay pinagmamalaki niya ang bagong achievement ni Callie. Natapos na raw kasi nito ang lahat ng flying licenses sa Australia kaya ganap na itong piloto. Anya, "You are a rock star, Captain at Callie Ahmee." Dahil sa achievement na ito ni Callie, ayon kay Dimples, siya at ang mister ay proud and humbled. Inamin din niya na siya ay nagiging emosyonal kapag iniisip niya ang mga pagsubok at sakripisyo na dinadaanan ni Callie para sa kanyang ultimate dream. Mensahe ni Dimples para kay Callie. "Ate, may your beautiful story of dreaming big, staying true to yourself, leaving the comforts of home, living alone, creating a path of your own with a heart determined to soar high, inspire many other young people, especially women like yourself, to never be afraid to march to the beat of their own drum and fly confidently like you do. You have us always." Sa comment section ay nagpaabot ng pagbati ang ilang celebrity friends si Dimples. Samantala sa hiwalay na Instagram post naman ni Callie, binida din niya ang bagong achievement kung saan ay nilakipan niya ito ng mensaheng, "I'm a licensed commercial pilot now. Happy Febibig." Isa nga na unang nag-iwan ng komento upang batiin siya ay ang nobyong si Carlos. Sa mensahe nito para kay Callie na, "Always been proud of you."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!